Paano daw ikinakabit yung styrofoam or yung pool noodle para sa mga backdrop design na pagtutusukan ng artificial leaves or artificial flowers? Dito nga mga lods, gumagamit ako ng tie wire. Manipis lang to kaya hindi madadamage yung tela nyo. Tapos itatali ko siya sa mismong frame bago ko siya itali sa ating mismong pool noodle mga lods. Dito is pwede nyo siyang itali sa paharap, kung gusto nyo naman pwede nyo siyang itali sa likod. At ganito naman ang itsura niya sa likod kapag nakatali na mga idol yan. Makikita nyo may butas siyang manipis pero hindi siya masisira yung pinaka-cloth natin mga idol. After nyo matali mga lods, depende sa inyo kung pwede nyo gawing tatlong tali or dalawang tali lang. Dito is gumamit pala ako ng mango leaves na merong lining na yellow. Ito yung pinaka ginamit kong design sa simpleng backdrop na design na ito mga idol. Para sa full video guide kung medyo nabibilisan kayo, sa pag-assemble natin ng pinaka-arch panel mga lods or yung pinaka-panel stand natin hanggang sa paglalagay ng spandex, hanggang sa pagkakabit ng ating styrofoam or yung pinaka-pool noodle natin, hanggang sa paglalagay ng ating mga artificial leaves, i-upload ko po yung full video guide. Dahil nga reels video lang to, medyo mabilis lang po talaga yung video natin dito.
Hintayin natin matapos, naglito.
Naglagay na rin ako ng RGB light spotlight para mas gumanda rin yung ating DIY backdrop design. Sana nagustuhan nyo, follow for more. Huwag nyo kalimutang i-share po yung videos natin. Mamimili po ulit tayo ng bibigyan ngayong February hanggang katapusan. Maraming pong salamat.